Ginulat ng centenarian na lola mula sa China ang social media matapos ipakita ang kakaibang sungay na tumubo sa kanyang noo. Siya si Lola Chen, 107 taong gulang. Sa video, makikita ang 4-inch horn na tumubo sa kanyang noo. Maraming netizens ang naniniwala na ito ang sikreto sa kanyang mahabang buhay. Tinawag pa nila itong longevity horn, habang ang iba naman ay inihalintulad ito sa isang unicorn. Sa kabila ng kakaibang paglago ng sungay sa loob ng ilang taon, nilinaw ni Lola Chen na hindi ito nakaapekto sa kanyang kalusugan. Pero ano nga ba ang sungay na ito? Ayon sa mga doktor, ang paglago ng sungay na ito ay tinatawag na cutaneous horn na kadalasang dulot ng matagalang pagbilad sa araw. Bagamat hindi ito delikado, inirerekomenda ng mga eksperto na bantayan ang paglago ng ganitong uri ng sungay dahil sa posibilidad na maging malignant. Samantala, noong 2019, may isa ring 74 na taong gulang na lalaki mula sa India na nagpatanggal ng kaparehong sungay kay Lola Chen. Bagamat maraming pasyente na ang nagpaopera para alisin ang ganitong uri ng sungay, iginiit ni Lola Chen na wala siyang balak tanggalin ito. Para sa iba pang kakaibang kwento tulad nito, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.